Yan.
Sobra ko na po.
Bibilhin daw ni Mama Lynn. Yan, bibilhin ni Mama Lynn yan.
Hindi pa ma'am isang buo?
Aba, Diyos ko.
Itong dalawang kilo?
Mahigit dalawang kilo, oh. Oo, pang talakitok.
Uy na. Uy, naalala ko si Rani.
Oh, bakit?
Iri napapaborito ni Rani ko eh.
Yellow pin po.
Sobrang laki niyan, oh. Yan.
two point four lang ano ma'am? two point four.
Napakapaborito ni Rani.
two point four.
Pagka kayong dati ako'y nagluluk, naglulukso.
Era, era kay Mylene. Era ang kay ni Aitam bibilhin.
Pagka yung, pagka ako'y magluluksuhin eh.
Mamaya, huwag ka magmadali. Ere daw ang bibilhin ni Malen, oh.
nine twenty.
Na isda. Ayan, ang bibilhin ni Mama Leng isda, oh. Ito ang kay Naita. Ito ang bibilhin ni Naita ang isda.
Ito ay paborito ni Rani.
Ayan, ito.
Oh.
Yan.
Ay, ito!
Vers.
Ang kamay ko! Putang ina.
Versus.
Ayun.
Versus. Ito versus ito, versus. Ito ang kay Naita. Ito ang kay Malen.
Naalala ko tuloy si Rani. Ito yung napapaborito ni Kuya Rani.
Oh, yan ha.
Naman yung maliit-liit sa rito. Tapos, eh,
Bangsilog.
bangus na naman, me, oh.
Grabe.
Kaya ano yung isa, yung maliliit?
Grabe ang laking bibilhin ni Mama Len.
Dapat ang baka.
Sobrang laki.
Matamba kayo.
Ito naman ang kay Naitang bibilhin.
Mga alin doon, matambaka.
Eri.
Mga anak. <laughs> Mga anak.
Tandaan ma'am.
Mga anak, ito yung aking paborito.
Gustong gusto ni Rani.
Yan. Mga anak.
Oh, nak wala, wag na nga muna ako mag-isda. Kuha Ay, karami pa namin yung tatay na ano eh.
Bakit ba ikaw eh? Oh. Ayaw mag-isda kung gusto at
Maghapon ko, Kuya Dick, nakadalawang banto ako ng tubig.
ayan.
Sarap, masarap ng
Ayan, oh. Yan ang kay Mama Leng ulam, oh.
Eh, gusto kong, gusto kong tanggalin yung ginagawa ko iba, ano, ilalagay ko sa tatay, hindi ko dito ng bata.
Pang-aso. <laughs> Ay, na kay Naitay pantao. Sarap. Ha? Oh, pinukpok na, Kuya Dick.